sa nagpadayon na o kalihukan sa Siargao Island. Lain na usab nga mga beneficiaries ang mapasalamaton mga napili kini sa IEX sa program sa DSWD dito sa San Isidro, Siargao Island. Nagpasalamat na itong na Bingo Matugas o sa Tingo Party List Representative tungod sa grasya na dawat sa 764 ka mga beneficiaries sa assistance to individual in crisis situation. Dako usab ang pasalamat kang House Speaker Martin Romualdez sa suporta ni ini sa mga Shergaon nun na grabe na epektuhan sa Super Typhoon Odette kada itong milabay ng mga katuigan. Kagahapong at lawa, Mayo 16 ng tuiga at sa papangapod na sa mga financial assistance. Dako usab kung dito usab sa dikan Congressman na ugan Governor Attorney Lalo Matugas la ni Senior Board Member Navarro board members Sam Castrense, municipal officials headed by Mayor Lamberto Dominguez, Jr. of DSWD staff. Kinina ang ikaupat na kaadlaw nga sunod-sunod na kalihukan karong si Manaha nga naglibot ang maong team sa mga kalungsuran alang sa paghatod sa glasya gikan sa gobyerno gawas sa hinabang gikan sa DSWD na himong partner o sub sa First District Representative ang Doleh ko Department of Labor and Employment sa imbitasyon ni Ini sa programa Direkta nga sa Katawahan. Magpadayon pa kining maong programa din sa isla sa Siargao alam ano, na usab sa pagpanghatag o hinabang sa mga kanahing na biktima sa super typhoon na lihapos din sa isla sa Siargao. Ang pamanalitang programa, lalo na ngayon, inin programa sa mga bawang sa mga kabawahan, ax, dahil isang akap na pobo, dapat didelay, dapat binigyan ng sistan, dapat itikisin ng sistan, anthony padadion. Kainin ang himo tungkol kay kita itang sa administrasyon at to presidente, president

Hinaos sa tanan. Hinaos Thank <laughs> you.